Shari, may nakikita tayong mga photos, no, dito sa
Ayan po.
Tapos,
screen.
Ayan po yung ah, may mga pasa si ma'am sa kanyang mukha, sa leeg, sa braso. Ito po ay saan, ma'am? Sa tagiliran.
Yeah.
Okay. Ayan po. Ma'am, ikwento niyo po kaya, attorney, kung ano po ang nangyari.
kasi sir, nag-inuman sila kasi yung tinda
Sa saan to muna, no, ma'am? Saan po ito nangyari?
Sa may Santa Ana, Taytay Rizal po.
sa Santa Ana, Taytay Rizal, Puro four.
Taytay Rizal, okay.
Kasi nag-inuman sila, nandyan ang tindahan ko. Kasi yung grocery, dyan sila nag-inom, nandyan ako sa tabi ng grocery, nagtinda sa kanto. Tapos, karating ko lang, galing ako sa Christmas party namin. Ang nagbantay yung is, ito lang. Tapos pagdating ko, kay magligpit na ako, nagbaba ako sa ano ko, mga pakwan. Sabi, nagkuha siya sa, kinuha lang niya yung cutter. Pagkuha niya, ginamit niya. Bago siya nagpaalam, ginamit na niya. Di sinabihan ko siya na, dapat ginamit mo yung cutter ko, nanghiram ka muna. Yun, manghiram ka na ngayon, at tapos mo na ginamit.
Ah, so ginamit na, kinuha na niya, ginamit na niya, saka siya nagpaalam.
Opo. Opo.
Opo.
Okay.
Oh, tapos yun na, nangyari na tumayo yung kapatid ni ng grocery.
<laughs>
Lumapit sa akin, nanuntok. Yun na sila, nagrambulan ako.
Si- si- sino yung nanuntok sa'yo?
You see Oliver Rivera.
Oliver Rivera. Ito yun, Oliver Rivera.
Opo.
Okay.
Tapos yun na, nagrambulan na kami. Pinag...
Pero sabi kanina, pito daw.
Eh, nag, nagtulong-tulong sila paghawak sa akin, sir.
Ah, so sila, sila, grupo sila ng nagiinuman.
Pin, sila, opo, opo, opo.
Opo.
Okay.
Yun. Yun na, nag, pinagtulungan na ako nila paghawak.
Tapos, pinagtulungan ka na nila.
Kanya-kanya silang hawak sa akin. Yung last talaga, yung napuruhan na ako, kaya hinawakan ako ng dalawang kamay ko, nakaganon ako. Ito, napuruhan na ako ito.
Okay, dun sa inyong ano, pisngi.
Oh, si, si Aldrin, El, Aldrin Hernandez ang nagkuhan nito, nakatama dito si Kuan Rivera.
Ah, sinuntok kayo. Ganun.
Opo.
Opo, opo.
Wala, may, baka, baka nga may pinalo pa sa inyo or
Inyo, di, tinadyakan pa ako dito.
Wala po.
Sinuntok pa ako, tinadyakan pa ako dito.
tinadyakan pa. Lahat ng mga to ay puro kalalakihan.
Puro kalalakihan.
Opo, lahat.
Mga ilang taon tong mga to?
Mga ano, forty, mga thirty, may thirty, may thirty-one.
Ah, so matatanda na. Okay. Walang bata sa mga to.
Wala.
Wala.
Okay, ito, yung mga talagang nagiinuman, no? Yung mga tumandang paurong.
Opo, opo. Opo.
Ma'am, may kasama po kayo ngayon dito. Uh, ito, uh, ito ay si, sino po siya?
Mikaela.
Micaela.
Kunla.
At uh, si Micaela po ay uh, kinoveran natin, no?
Kun.
Yung kanyang uh, ulo. Siya ay bata.
Opo. Opo.
Okay? Anak niyo, anak niyo.
Opo.
Okay? At si Micaela ay witness. Nakita niya.
Opo.
Opo.
Okay. Micaela, so wala man lang tumulong sa iyong nanay nung nangyari yung pambubugbog?
Meron naman po.
Okay. Tapos, uh, nung nakita mo na, no, na uh, kawawang-kawawa na ang iyong nanay, ma'am, saan po kayo pumunta? May nagtakbo ba sa inyo sa hospital man lang?
Wala.
Wala po.
Diyan lang pinag...
Nakapagpa-check up na ba kayo?
Ano lang, sir? Medical lang. Nagpa-medical lang. Di pa ako nagpa-check up.
Me- medic.
Okay.
Kasi wala ko pera eh.
Sige po. Um, sa, ah, makasaglit lang po, attorney. Nasa linya po natin yung isa sa mga nirereklamo na si Oliver Trivera.
Oliver, magandang hapon.
Yes, ma'am.
Opo, ah, kakausapin na po kayo ni Attorney G V. Ito po ay may kaugnayan po doon sa sinasabing ah, pambubugbog niyo daw po kay Ma'am Rosalinda.
Sige, ma'am.
Yes, uh, Oliver, good afternoon. No? This is uh, uh, si Attorney J V Bernardez at live tayo ngayon sa Wanted sa Radyo. Oliver, may pumun- pumunta dito sa aming tanggapan si Madam Rosalinda.
Sige po, ma'am.
Okay?
Apo.
Meron, nakikita ko pa yung mga ibang galos na ikaw daw ang nagdulot. Ba't mo naman ginawa yon, Oliver?
Sir, hindi ko po ginawa yun, sir, kasi nahawakan na po ako eh.
Ang ibig mong sabihin, may pumigil na sa'yo kaya hindi ka na nakasuntok, ganon?
Yes, ma'am. Ah, yes, sir.
Ganito, ha? Teka lang, Oliver, teka lang.
Apat po.
Kung may pumigil sa'yo, ibig sabihin gusto mo na talaga siyang suntukin. Tama ba? Ilang, ilang kayo magkakasama noon, Oliver? Pito, tama?
Opo.
Oo.
Ang dami.
At kayo ay nag-iinuman.
May.
Yes, sir. Ah, yes po.
Oo. Now, Oliver, ang nangyari is, pinagbubugbog ninyo, pinagtulungan ninyo ito si Rosalinda.
Sir, lilinawin ko lang po. Ah, hindi po namin, hindi ko po inabot yan.
Ah,
Malayo po, kasi nahawakan na nga po ako.
ganito ha. Pag sinabi mong hindi inabot, ibig sabihin, you, you threw a punch, sumuntok ka, hindi lang inabot. Ganon.
Hindi po, malayo. Nahawakan na nga po ako kasi inaga, ay, inawat na nga po ako. Hindi na po ako nakalapit sa kanya eh.
Pe- pero ba- bakit ka inawat to start with, Oliver?
Ay, nagwawala po siya. Eh. Nagaway, nag, may cutter din po siyang dala.
Nagwawala siya tapos ikaw yung inawat?
Hindi po, may hawak kasi siyang cutter. May cutter din po kasi siyang hawak eh.
Okay, sige. May, sabihin na lang natin na may cutter itong si Madam.
Sige po.
Pero pito kayo nun, Oliver. Okay, at ang ending, siya yung may galos.
Eh siguro po yung galos niya.
Ang, ang sinasabi mo lang ba ngayon sa akin, Oliver? Ang sinasabi mo ba sa akin, hindi ikaw ang nagdulot uh, ng mga sugat ni Ma'am, kundi yung mga kasama mo.
Hindi,
Ganun ba?
hindi, hindi, sa awat din po siguro yan, sir. Dahil madami na awat din sa kanya eh. Siguro sa pagpigil din po yung mga, yung mga pasapasa niya.
Uh, Oliver, makinig ka ha? Makinig ka. Ang, sinas- ang sinasabi mo sa akin, yung mga galos ni Rosalinda, okay, ay dahil sa mga umawat at nagmalasakit sa kanya.
Opo. Yes. Opo, siguro po, gawin may cutter din po.
Ay.
Siguro inaawat din siya.
Oliver naman, no? Parang na- nakainom ka ba?
Hindi, sir.
Oh, Oliver, uh, may, may pinapakita sa amin si Miss Rosalinda dito na medical legal certificate ba yun, Shari?
Hindi po, hindi po.
Yes po. Medical legal po ito, attorney. Certificate po.
Ay, sir, yung isa ko pong kasama nandito, si Sir Edwin, uh, Edwin.
Edwin, anong apelyido?
Aldwin, Aldwin.
Aldwin
Aldwin.
Ald Aldwin.
Hernandez.
Apo, andito po.
Oh, sige, kausapin ko rin yan si Aldwin. Aldwin, asan ka?
Sige po. Hello po, sir.
Oh, Aldwin, anong ginawa nyo dito kay Rosalinda?
Ma'am, ganito po. Ay, sir, ganito po, sir. Yung kami po ay nagkakasaya ng kaunti. Eh, dumating po siya, sir. Nag, nag- nagalit at may, may nangiram sa kanyang anak ng cutter, ng panangiwan ng kalamansi.
Eh, nagligalig po sir, nagsiligalig, boss, sugod po sa amin, hawak na cutter sir. Eh, in- inaawat po namin, inaawat ko siya sir eh, inaawat namin ng boss ko eh. Inaawat namin siya. Eh, bigla pong, ano niya po ako, sinipa niya po ako, na ano ko po ng cutter. Pero, hindi naman po malakas yung pagkakaano ko sa kanya sir.
So in in other words, Aldwin, ang sinasabi mo, self-defense.
Opo. Sugod siya po, sumus- self-defense sir, opo. Kasi po, mana, mangdadali po siya, may hawak po siyang cutter eh.
Oh. Okay. So Aldwin, ha, e- eto lang ha.
Eh, sin- ay, nanipa siya po una pong manak, sir.
Pag, pag, pag sinasabi mong self-defense yung nangyari, edi inaamin mo rin na ikaw talaga nagdulot ng mga galos nitong si Madam.
Hindi sir, isang ano lang po sir, yung ano, nasunto ko lang sir, mahina naman sir. Eh, kasi po, una po siyang nanakit, sinipa niya po ako sir. Tapos eh, may hawak siyang cutter. Tapos nung pong inaawat, ang dami po nag-aawat sa kanya sir, yung mga kasama ko inaawat siya kasi pasugod po siya sa amin sir.
Il- il- ilan kayo magkakasama noon, Aldwin?
Marami yun, sir.
Uh, siguro, sir, karkula ko lang siguro sir, mga ano sir, yung mga pito ganun sir, karkula ko lang po yan.
Mahigit sampu.
Pito, pito kayo, no? Kayo, kayo yung mga pitong nakainom.
Ano, uh, oh.
Ngayon, ang, ang sinasabi mo, si Rosalinda yung nag-amok ng away.
Oh, karkula ko po sir. Opo, nag, pagkarating po niya, nagwawala na po yan eh. Marami po ako sir, ano, makapagpatunay. Marami akong testigo po sir, makapagpatunay.
Okay, so may, may testigo rin. Itong si Aldwin, baka yung limang kasama niya.
Opo, opo.
Mm. Mm, kasi ko
Marami pong, ano, marami pong makapagpatunay na siya po, sir. Eh, kami lang nag-aawat eh. Siya pong una po nanakit, nanipa po sa akin sir eh. Pero yung pagkakaano ko man sir, hindi naman masakit siguro yung kadami nag-aawat sa kanya.
Okay.
Baka ano sir, nag, ano siya, dahil nag nag-aawat sa kanya eh.
Hindi.
Ayaw niya po sir magpapigil eh.
A- Aldwin, ganito na lang ha. Kasi ako, napapaisip lang ako. Ha?
Opo.
Kasi kung sinasabi mo na may hawak na cutter or kutsilyo tong si Rosalinda, okay, tapos nag-aamok na siya, ba't di ka na lang tumakbo?
Opo. Opo, marami pong makapagpatunay sir.
Ba't kinailangan mo pa siyang suntukin? Eh, sa uh, nakikita ko parang madali mo lang naman sigurong takbuhan tong si Rosalinda.
Na, ano po sir, yung... Opo, uh, ganito po sir ang nangyari sir eh. Gawa nung ano, ako, ako, ako sir, isa pong nag-aawat po ako sir eh.
Nahabol ka niya.
Isa po ako nag-aawat, pasugod nga po siya. Ang ginawa niya po sa akin sir, sininya, sinipa niya po ako sir, eh, ako nabigla rin po sir, na, na, ano ako sir. Pagkasipa niya sa akin, nabigla na din po ako. Pero hindi naman po sir, ano, parang ano eh, parang sapok lang ganun sir eh.
Parang sapok lang pero uh, Aldwin, no, I don't
Oo, parang, malayo naman po sir eh, mahina lang eh.
uh, Aldwin, uh, ti- pina- tinanggal ni Rosalinda yung kanyang face mask at nakita ko yung pasa na meron pa siya sa muka.
Opo.
At kailan nangyari to?
Sabado ng gabi.
Nung Sabado pa. I don't think na kung ganun lang ang ginawa mo, I don't think na ganito katagal itong pasa ni ano ni ni Miss Rosalinda.
Eh, opo.
Parang in-uppercut pa siya, attorney.
Pero hindi ko na po sir alam yan kasi wala na nung gabi na, wala namang ano yun eh.
Oo.
Nasa barangay po kami sir. Wala mo wala masyadong ano yun eh.
Nung na Ang, ang sinasabi mo nung nasa barangay kayo, wala pa namang pasa.
Oh, wala naman masyadong galos yun eh.
Tinawanan pa nga ako niya, sir.
Wala.
Inasar pa ako eh. Wala daw galos eh. Walang gasgas.
Well,
Wala pong galos yun, sir. Sir, sabi ko nga sa barangay, ganyan po ba yung binugbog, sir? Sabi ko sa barangay. Kasi nakailang, nakailang araw na po, di ko na alam po kung ba't nagkagalos yan.
so ang, in, in, in other words, Aldwin, self-inflicted yung sinasabi ni Aldwin, no? Na parang hindi kami hindi na kami may gawa niyan.
Mm.
Opo, kasi po, kasi sa barangay, wala naman siyang ano po eh.
Al- Aldwin, teka lang ha.
Wala, wala nga siyang ano eh.
Eh, ako hindi ako doktor. Pero may mga uh, panahon na na ako nagkapasa, no?
Opo.
Pero yung pasa na, magugulat na lang ako, ay may pasa na pala ako. Okay?
Opo.
Eh parang kahapon kahapon ko naramdaman or kahapon ako nauntog or whatever.
Opo.
Pero kinabukasan ko lang makikita yung yung pa- I'm not a doctor, ha?
Opo.
Kina-clarify ko 'yan. Pero ang sinasabi ko, nangyari din sa akin 'yan kaya nag, naiintindihan ko rin kung nung nag-report kayo sa barangay ay hindi pa obvious yung yung pasa, pero alam ko masakit na.
Opo, sige. Opo, sige. Opo.
Yun ang nararamdaman ko pag ganon.
Opo, sige po. Opo.
Now, sige ganito. Uh, na- na-mention mo rin naman na pumunta kayo sa barangay.
Opo, sige. Opo, pumunta po kami barangay nun eh.
Okay, pwede.
Nagdinalatar ko nga rin po, sir, siya eh.
Okay, saglit lang po. Uh, Attorney, nasa linya po natin si Chairman Jean Lalaine Calderon ng Barangay Santa Ana, Taytay Rizal. Uh, Chairman uh, Jean, maganda, Kap, magandang hapon po.
Magandang hapon din po, ma'am.
Hi Kap, magandang hapon po. Uh, uh, nandito po sa amin si Miss Rosalinda.
Yes po.
Okay, nagre-report siya, siya daw ay pinagtulungan ng pitong mga lasing na kalalakihan at apparently parang nag-report na sila sa inyo. Ano na po nagawa natin doon?
Bali, meron po kasi nga i-turn over din sa akin na blotter report ng ating complainant dated December eighteen, twenty twenty-three around four thirty ng hapon na nag, uh, nag-salaysay siya. Kumbaga ito yung parang sinumpang salaysay niya sa barangay. Eh, pinapaliwanag niya nga po yan din yung mga naririnig po natin pagpapaliwanag po nila dyan sa inyong uh, istasyon, at ito naman po ay pirmado niya ni Ate Rosalinda Iligan. Ngayon, um, meron po raw patawag, di umano, ng ating mga kasama po sa ating barangay na kahapon para humarap po sila, kaya lang sa kadahilan ng uh, kumuha ng medical legal si Ate Rosalinda ay hindi po raw siya nakapunta, kaya minarapat po ng ating mga kasama na i-reset po yung patawag dahil iisa lang din po doon sa mga respondent yung dumating out of, dito kasi nakalagay walo. So as of now, uh, nakareset po yung uh, schedule ng patawag po sa kanila para po mapag-usapan po sa barangay kung ano po yung gagawin nating aksyon doon sa nangyaring insidente po noong uh, sinasabi po nila noong nakaraang Sabado.
Okay, so pinatawag na, no? May naka-schedule na na meeting sa ating mga involved parties. Pero uh, curious lang po ako, uh, Chairwoman, may mga nakausap na po ba na tayo na mga nakakita or mga testigo doon sa na pangyayaring ito?
Ah, ito po, bali habang ah, ito binigay po sa atin na, na complaint, sabi ko nga po, sisikapin po natin na makuha yung lahat ng mga anggulo pertaining dito. Kung may mga C C T V footages, kung may mga witnesses, yan po yung aming tatrabahuhin.
Yes po, uh, uh, ka- uh, Chairwoman, no? Kasi I, I understand, pag ipapatawag natin tong mga parties na to, uh, hihingin niyo yung panig ng isa, hihingin niyo yung panig ng kabila, pero siyempre, ang barangay hindi naman magde-decide yan eh. As much as possible, pag, pag-uusapan lang. Pero uh, Chairwoman, since nangyari po ito dito sa inyong barangay, sana matulungan naman natin sila, no? Uh, nasabi niyo, kung baka may C C T V footages dyan, may mga na- uh, may mga testigo, may mga nakakita at may mga pinapangalanan po ha, si Rosalinda na nakakita at na, kasama nga niya dito sa amin yung kanyang uh, menor de edad na anak.
Opo. Opo. Yes, sir. With regards naman dito, makikipag-ugnayan din po tayo sa P N P since uh, nakapag-provide na naman sila ng medical legal and uh, meron na rin siguro nga police blotter report para po pareho po namin pagtulungan dahil yung uh, issue po, yung concern po natin, eh meron na pong uh, uh, physical injury concern. So kailangan po eh mapagtulungan po yan po sa investigation po.
Yeah, pero Chairwoman, matanong ko lang din. Yes, madam, uh, matanong ko lang din po, no, kasi kanina nakausap ko yung isa sa mga inirereklamo dito, si Aldwin Hernandez, at ang sabi niya, uh, nanggaling na rin, ka- nanggaling na rin ata sila doon sa barangay at sinasabi pa nga niya na nung nasa barangay wala namang pasa etong si uh, Rosalinda. Na- nandun po ba kayo nung, nung gabi or araw na yon?
Wala po tayo, pero nandun po yung ating mga personnel. Kaya sabi ko nga po, ito ay kung nailapit po sa atin, eh pwede po natin personal na makatuwang para po malinawan po tayong lahat sa gagawin po nating investigation dito. Kasi alam naman po natin sa barangay, yan po ay hihingan po natin ng dalawang panig. So tatanungin po natin kung ano yung side ng isa, ganun din yung side ng isa. Kaya under sa barangay, eh, yan po yung ating uh, pag-mediate. Pero kapag ka may ano na, meron ng involved na physical injuries, yan eh talagang idudulog po natin sa mas nakatataas. Ngayon, kung ano po yung mapagdidesisyonan ng both parties, eh, yun naman po eh ating uh, susuportahan para makuha po nila yung hustisyang hinahanap nila.
Okay, okay. Uh, maraming salamat, no, Chairwoman. Ang uh, sana lang pagbigyang tuunan natin etong uh, insidenteng ito kasi ang pangit to pakinggan. Pitong lalaking lasing ang binugbog ang isang street vendor. Okay? At nangyari yan sa inyong barangay. Ang, ang pangit lang pakinggan, Chairwoman. Okay, at sana bigyan natin to ng maganda at mabilis na aksyon.
Barangay na makiisa sa panawagan po ng ating pamahalaang barangay na naninita po kasi kami talaga ng mga nagiinuman sa kalsada. Dahil ito po yung nakikita po natin na pag-iwas para sa mga gantong nangyayaring insidente.
Yeah, dagdagan po natin, no, yung patrol natin diyan sa barangay natin.
Sige po. Mm-mm. Noted po. Salamat po sa inyo.
Opo.
Nasa linya din po natin ang Chief of Police po ng uh, Taytay, Attorney, si Police Lieutenant Colonel uh, Gaylor Pagala po.
Lieutenant Colonel Pagala, magandang hapon po sa inyo. Si Attorney J V po ito ng Wanted sa Radyo.
Magandang hapon po, Attorney J B.
Ay, magandang hapon. Sir, uh, kasama po namin ngayon dito ang biktima ng pambubugbog, no? At uh, sinasabi niya na may pitong mga kalalakihan po ang suspect, no? Or ang, ang gumawa sa kanya ng ganitong uh, nagdulot pa ng mga sugat, ng mga gal at pasa, pasa sa kanyang muka. Sir, uh, naiparating na po ba sa inyong tanggapan itong insidenteng ito?
Actually, sir, kanina lang po na iparating, ano. But uh, anyway, sir, ang agad nung makarating po sa atin yan, ay agad po nating uh, dinispatch yung aking uh, officer of the day. At currently po, ngayon, sa oras na ito, ay nandun po sila ngayon sa barangay.
Okay, so may pinadala na po tayo, no, na mag-iimbestiga at gawin kung anuman ang nararapat para ma- mapanagot natin kung sino man ang nagkasala dito.
Yes, sir. Meron na po. Opo, meron na po. Nandun na po sila sa barangay.
Opo. Uh, sir, nandito lang kasi sa aming tanggapan ngayon yung biktima, pero uh, yung staff namin will communicate with you, okay, para siguro ma-meet niya kung sino man yung investigador na yan at makapagbigay siya ng kanyang salaysay, papangalanan niya yung kanyang mga witnesses, kukunan din natin ng salaysay itong mga witnesses na to, and we will evaluate. Okay? Based on those investigation and based on the testimony of the witness, magfa-file tayo ng kaso dito, uh, Lieutenant Colonel.
Yes, sir. Yes, sir. Opo. Makakaasa po kayo, sir, na yan po ay a-actionan po agad natin.
Yes, sir. No? Maraming salamat po. And of course, aside from this, Colonel, no, uh, nasabi ko rin po kay Chairwoman, uh, sana igtingan natin yung pagbabantay dito sa uh, sa ating lugar, no? Kasi ang pangit lang pakinggan, uh, Colonel, pitong kalalakihan, pinagtulong-tulungan ang nanay.
Yes, sir. Actually, sir, yung uh, area na yan ay isa po sa kinoconsider nating hotspot. Ano po? Kaya noong Monday po, nag-launch po tayo dyan ng programa natin, yung patrolya sa barangay. Yun po ay uh, joint patrol operation po ng ating uh, kat- mga tanod, force multipliers at ang ating pong kapulisan.
Ayan, maraming salamat naman kung ganun po, Lieutenant Colonel. Talagang babantayan na hotspot pala, no?
Yes, sir.
Hotspot pala siya <laughs> itong itong lugar na ano, pinangyarihan ng gulo na to.
Yes, sir. Uh, actually, may ugnayan po kami ano, ni Barangay Chairwoman Leng. Ano, uh, nung Monday nga po ay umattend kami ng flag ceremony sa kanilang barangay at doon po namin inilunsad yung aming programa, yung uh, patrolya sa barangay. At doon po ay uh, nagbigay na rin tayo ng mga lecture sa ating mga tanod kung ano po ang kanilang uh, uh, tungkulin, kung paano po ang uh, uh, tamang pag-responde, ano po. At nung uh, kinagabihan ay inumpisahan na po natin yung uh, pagpapatrolya.
Okay, maraming salamat po, Lieutenant Colonel, at umaasa po kami na umusad ng mabilis itong investigasyon uh, kay Miss Rosalinda Ilag- Iligan.
Yes, attorney, ah, kung yan pa ho ay saklaw ng barangay o saklaw po ng ating ah, general investigation, makakaasa po kayo na nandyan po ang kapulisan at aasistihan po si Nanay Rosalinda.
Ayun, mabuhay po kayo, uh, Lieutenant Colonel Pagala.
Maraming salamat po, attorney, at mabuhay din po kayo. Merry Christmas po.
Merry Christmas. Ayun, Shari, no? So, well, based dun sa mga uh, nasabi kanina ni Rosalinda, okay, tagang depende rin, no, dun sa magiging intent kay uh, Miss Rosalinda.
Mm-hmm.
No? I, I have not seen personally yung medical legal cert- certificate na me- uh, meron si uh, Miss Rosalinda, pero uh, kung talagang aside from physical injuries, si- uh, whether it be serious, less serious physical injuries, uh, ba- baka naman depende, no, kasi dun sa medical legal certificate kung talagang, kasi Shari, when we kung i-evaluate natin yung mga krimen, ha?
Yes po.
Dito for example, pitong tao. Okay? Pag pitong tao pinagtulungan kang gulpihin, baka hindi na lang talaga injury ang gustong gawin sa'yo.
Ah, okay.
'Di ba? Kasi I don't think nakakailanganin mo ng pitong tao para lang pasalang yung gawin sa'yo.
Mm, ibigay, oo.
Eh nasabi pa kanina, may pumigil eh.
May umaawat pa, attorney.
May umawat.
Opo.
Baka naman mas malala pa yung gustong gawin kay Rosalinda.
Opo.
At buti na lang may umawat, no?
Dahil kung hindi naawat.
Kaya naging gan- ganun lang, no?
Yes.
Pasalamat tayo sa Panginoon. Pero tingnan natin. Tingnan natin. Based doon sa magiging testimonya at dyan sa certificate na yan, baka mas mabigat pa na kaso ang may sasampan natin laban dyan sa mga kalalakihang yan.
Opo. At lalaki sila, attorney.
Yes, at ma- malalaking tao, I suppose.
Diba?
And aside from that, Shari, ah, lasing sila.
Yes. Uh-huh. Yes.
Okay? And pag lasing ka, okay, kahit cutter na lang yan, cutter na lang yan, malaking bagay siguro sa kanila yan.
Mm-hmm.
Uh, we don't know, no? We don't know. Pero uh, optics-wise, malaking problema to sa mga kalalakihan. Okay?
Opo.
Oo.
Actually, uh, attorney, yung anak po ni Ma'am Rosalinda, ayan, na-witness po yun. Pero madam, siguro ang maganda po niyan is uh, papaasistehan na lang po namin kayo sa tanggapan po ni Colonel uh, Pagala para kayo po ay uh, makuhanan po ng salaysay.
Opo, ma'am.
Opo, at uh, makapaghain po tayo ng kaso.
Yes, yes. No, pag-aralan natin ha, kung anong kaso yan.
Opo, para po dito. Opo, tsaka siguro um, um, dagdagan natin yung police visibility sa area. Uh, dahil nga nasabi din ni Colonel Pagala na medyo, opo, na medyo mainit daw po, uh, ma'am, yung ganung, yung,
Hotspot. Hotspot yung area.
Opo, ma'am, totoo yun.
yung area po, no?
Opo.
So, paparequest na rin po natin yung para, din, para na din po sa safety po ninyo. Okay?
Kasi ma'am, nagtitinda nga kami yung saging namin ngayon, hindi namin nabintay, natatakot kami.
Ano po yung, ah, nagbebenta po kayo ng saging?
Opo, nandyan sa bahay ngayon, naka-stock, mabaka mabubulok na kasi kami lumalabas sa bahay, natatakot kami kasi may kasama nila.
Opo.
Mas ano pa sila, mahigit mga sampu yata yun sila nagiinuman, di ko kilala yung isang tao doon na nagiinuman eh.
Lagi po ba silang ganun, ma'am?
Oh ma'am, sunod-sunod yun sila ma'am.
Lagi nagmamaoy?
Nagsunod talaga dalawang gabi ma'am, inom nila.
Ah.
Kasi yung asawa ko nga niyaya nila nang sinundan yun na gabi, nangyari Friday ng gabi. <clears throat> Niyaya nila pag inom, hindi uminom yun, hindi lumapit yung asawa ko, umuwi diretso. Tapos kinabukasan, ano yung nangyari? Kasi planado na pala nila.
Mm.
Oh, okay.
Kasi yung sinasabi, opo, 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 kasi, kasi sir, yung cutter, hindi ko hawak.
Yan, yan, ipagbigay alam po natin yan ha, sa investigador ni Lieutenant Colonel Pagala. Mahalaga yan, yung mga impormasyon na yan.
Kaya pag uwi niya, doon lang nakalagay. Bago ko hinawakan, yung tapos na ako nila, inangat. Dinala na ako sa unahan, dito sa kanan banda. Yun, binalikan ko yung cutter, hinawakan ko. Ko, sige, kung sinong matapang dyan, dali. Isa-isa lang tayo. Ano ginamit? Kaya kung ginawakan ko yun, sir, hindi lang, di ako mag-ano na walang sugatan kung hawak ko yun. Kasi sabi ko, may lakas kasi ako, kay sanay ako sa probinsya, yung humahawak sa akin, ginaganon ko eh. Ginaganon ko, talsik sila kay mga nakainom eh. Dito na ako napuruhan, yung una talaga, yung, yung una na si Kuan Rivera, ito talagang una. Nasapak ko pa nga siya, sir eh.
Mm.
Nasapak ko pa nga sa mukha. Bago siya umalis, nasapak ko na sa mukha. Hmm.
Okay, no? So, to,
Alam na alam ko yun. Kasi nasapak ko siya bago siya umalis.
Mm.
Tapos lumapit yung kapatid niya.
Opo, pero nanay, alam niyo po, sa totoo lang po, Ma'am Rosalinda, kapag ganyan po, ah, mas maganda po siguro na humingi na rin po tayo ng tulong sa tanggapan po nila Kapitana.
Hmm. Opo, ma'am. Ayun po, ma'am.
Kasi mahirap yan, Attorney, dahil lasing din po yun. So, siguro para na din sa safety niyo, wag naman po sana maulit. Pero magtawag po tayo ng ah, barangay para po may protection pa din kayo, ma'am. Kasi mahirap yan, pito silang mga kalalakihan, ma'am. Hindi din po natin masabi. Di po ba? So, ah, wag naman po sana maulit-ulit, ma'am. Pero pag may mga ganitong insidente po, mas maganda po na ipagbigay alam po natin sa kapulisan or sa barangay po para na din po sa safety niya, ma'am. At uh, nandun pa po si Nene nung mangyari po ang ah, insidente na witness mo, no?
Opo.
Okay. So siguro yung salaysay po ni, ni Nene ay ah, ipapasa na lang din po natin sa tanggapan po nila Colonel Pagala po. Sir Oliver and ah, Sir Aldwin,
Opo, opo, nakikita po kami.
yeah, Oliver, no, at Aldwin, na-mention kanina ng barangay, merong setting. Okay, umattend kayo doon. Okay? Tapos doon sa investigasyon ni Lieutenant Colonel Pagala, okay?
Opo, opo. Opo.
Kung gusto nyong ibigay yung side nyo of the story, you are free to do so.
Opo.
Okay?
Yes.
Pero I'm telling you, ha, bawal magsinungaling doon. May liability ulit yan sa batas kung magsinungaling kayo doon at malalamang magsisinungaling kayo doon, ha?
Opo, opo, sir. Opo, sir. Opo, opo.
Okay, and huwag nyo nang ulitin yan.
Yes, ah, yes, sir, yes, sir.
wag na kayo magmaoy, sir. Okay?
Po?
Wag na po kayo nagmamaoy, <laughs> sir. Kapag kayo po'y nakainom, ilagay niyo po sa tiyan.
Hindi naman po.
Wag po sa ano.
Oo, oo, oo.
Sa utak, sir. Kasi sir, na, ang dami niyo na, na nakakaperwisyo po kayo, sir. Di po ba? So siguro, sir, kung magiinuman, sir, please lang po.
Hindi naman po tayo.
Maging responsable po tayong manginginom dyan sa may ah, Barangay Santa Ana, sir.
Okay? Pinatulan niyo, sir, babae po ito, pito kayo. Sana po eh, hindi niyo na lang po pinatulan. Siguro, sir, ganito na lang din po. Huwag niyo rin po silang ah, puntahan mamaya. Wag, walang suguran, walang murahan.
Sa barangay na lang.
Wala naman, sir. Hindi naman po kami nalapit.
Opo,
Hindi na po kami
Hindi na po kami nalapit dyan.
opo. Opo.
hindi na nga po kami lalapit.
Opo.
Oo.
Siya lang po na lumapit, nalapit sa amin.
Opo.
Isa sa po kasi siya sa aming tindahan.
Mhm. Sige.
Oh, my, my advice is doon sa next setting sa barangay, umattend kayo.
Ah.
Okay? Na, nakausap na namin yung barangay kanina. Alam niyo na ang gagawin diyan.
Apo.
Okay?
Ah, sige, sir. Hingin na lang po kami ng ano, tawag sa nangyari. Kay Sir Raffy pag ano.
Okay, okay. Sige, maraming salamat sa inyo.
Ah, maraming salamat, sir.
Uh, Oliver Rivera, Aldwin Hernandez, kay Lieutenant Colonel Pagala, and of course kay Chairwoman Jen Lane uh, Calderon.
Salamat po, sir. Sabi na lang din po kay ate ko kami may nagawa, eh, sana naman po eh, mapatawad din kami.
Ay, ma'am. Sir, nakikinig po siya. Baka kayo na po ang gustong mag, ah, magsabi mismo sa kanya, sir. Nakikinig po si Ma'am Rosalinda. Sige po, sir. Go ahead po.
Ate pero Silanda, baka kung, kung sakali kami may nagawa sa inyo, pasensya na rin naman.
Po. Hindi na, sir. Kakasuhan ko kayo, nakapurisyo kayo sa akin. Sa ginagawa niyo.
No, wala, wala naman po kaming
Yung damage ko ngayon, grabe yung saging ko, nabulok na. Hindi na ako nakalabas, natatakot ako.
hindi po. Sabi naman na mag
Kakasuhan ko, eh, patuloy natin.
Okay, no? Mister Oliver and uh, Aldwin Hernandez, I think hindi naman pupunta dito sa tanggapan namin si Miss Rosalinda na hindi niya niya napag-isipan kung magiging mapagpatawad siya.
sige.
So as of now, naintindihan ko, emotional pa siya. Okay? Hindi lang dahil sa mga sugat, sa pasa na natamo niya, of course, may damage pa doon sa trabaho niya, no?
Apo.
Doon sa living ni Rosalinda. Kaya sinabi ko sa iyo kanina, baka naman sa next setting ninyo sa barangay, magawan ninyo ito ng paraan. Okay? Umat kaya umattend kayo kasi pupunta at pupunta si Rosalinda doon.
Ay, hindi naman po. Sige po, sige po.
Oh, at besides, personal yun, Shari.
Mm.
Okay? Ma'am, no?
Kailan daw po sir yun?
Sige, sige. I-coordinate nyo with the barangay, ha? Kung kailan yung next na ano nyo, yung next na setting ninyo, pag pumunta kayong pito doon.
Ah, sige po. Apo. Ito po, sir.
Tama natin.
Sir, pito po kayo.
Ah, sige po, sige po.
Pito po kayo nga sinasabi ni nanay na nanakit. Kaya pito po kayo pupunta doon, sir.
Ah, sige po, ma'am. Sige po.
Opo. Okay, sir?
Sige po, ma'am. Sige po.
Okay.
Okay.
Sige po. Okay. Sige po, Nay, i-schedule po natin to, Nay, para kayo po ay maasistihan po ng reporter po namin.
Sige po, ma'am. Sige.
And ilalapit na rin po natin kay Colonel yung inyong kaligtasan po, gayon din po sa barangay po. Okay, ma'am?
Opo, ma'am.
Salamat po. Magandang hapon po, ma'am, and Merry Christmas po.
Magandang hapon din po, ma'am.
Salamat po.
Merry Christmas.
Okay.